Ayan yung mga singga na panglaro natin. Oo, di ba? Papakitaan kayo niyan, no?
Hi.
Hey! Oh? Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video mga buddy, ay i-update ko kayo dito sa ating setup. Ayan. Ito yung setup na sinasabi ko sa inyong lagay natin ng singga mga buddy. And ayan na nga, nakaset up na tayo dito ng LP100. Ito yung gamit nating stand sa show. And inayos na natin. Sinemento natin yung paa para hindi siya masira mga buddy basta-basta. Hindi mapasukan ng kalawang. And then dito hindi pa natin nalagyan ng takip dyan sa talsik ng ulan. Pero gagawa natin yan ng paraan. And dito mga buddies, meron na nakagroom. Bukas hindi pa namin naayos lahat talaga dito. Kasi si Buddy Roter lang nag-ayos kanina dito. Kasi busy ako dun sa kabila. So ito lang muna yung naayos ni Buddy Roter, yung dito na side. Ayan, dito na side. Meron na yung laman mga buddy. Dito bukas, maghahanap kami na ilalagay dyan. And possible singga rin mga buddy. Pero dito na side is puro P-dirt mga buddy. Ayan oh. Andito yung mga groomable P-dirt natin. Ito pala nadala yung flashlight natin. So cellphone na lang yung gagamitin natin kasi hapon na ngayon mga buddy. And nakikita yung oras 4:30, 5 PM na. And ako na lang dito mag-isa sa farm kasi umuwi na si Buddy Roter. So ito yung pinaraffle natin. Yung ongoing raffle natin sa raffle 36. So dito tayo pipili ng 5 male na ipaparaffle natin. Kung nakikita nyo mga buddy, groomable talaga yan sila. And rounded caudal. Ayan. Sobrang dami nito mga buddy. And I know magugustuhan nyo to pag sumali kayo sa raffle. Kasi yan mismo yung makukuha nyong isda sa ating raffle 36. Yung ginogroom talaga natin. Kasama na yan mga buddy. Meron din dito. Ayan. Mga puro P-dirt yan. Ayan, puro P-dirt na groomable. Same as dito sa baba. Pero maliliit pa tong sa baba. Hindi ka to pwede pang i-release. Na-select lang natin kasi potential siya mga buddy. And then dito na side is puro singga naman na 2 months na yata to. Ay, 1 month plus pa pala. Going 2 months to mga buddy na singga. And all males yung nandito. Ayan siya. Puro male singga to mga buddy. And potential grade to lahat. Ayan siya. Pero yung singga natin is not for sale sa ngayon kasi yung balak kasi namin sa singga is ilalaro namin siya sa league for the whole year. Kaya nagpre-prepare kami ng napakadaming Delta strain. Isa na tong singga sa piniprepare namin para sa whole year na show ng Guppy League. And yun nga, nag-start na nung, ngayon na buwan pala nag-start na. And I think tapos na nung February 12 yung last na entry. And nakasali tayo mga buddy. I hope na meron tayong makuha doon. Kahit hindi man lang mag top 10, at least pasok pa rin tayo, no, sa scoring. Kasi yun naman talaga habol natin na makapasok doon sa top 10 breeders sa buong taon. And kung papalarin, mas maganda kung hindi naman, okay lang din. At least nag-try tayo mga buddy. So ayan, puro singga to mga buddy from dito. Ayan, hanggang dito. And sa baba din, meron din naman. Puro singga blue yan na month old. Ayan, going 2 months to mga buddy. Ayan siya. And hindi lang dyan nagtatapos yung singga natin kasi meron din dun sa kabila. Pero, ayan, punta pala tayo dun, papakita ko sa inyo. See? So, dito tayo mga buddy. Dito na side. Ayan, dito. Ayan siya. Dito naman is puro ABM. Ayan sa taas, puro ABM yan. Ayan, puro ABM. Andito sa taas. Ayan, mga electric blue Moscow natin. Naka-groom. And then meron tayong isang YKC blonde dito. And the rest is puro HB pastel mga buddy. Ayan, sobrang lumot ng tank. Ayan o. And yung tubig naman is every 2 days is nagpapalit tayo dito mga buddy. Kaya safe na safe sila sa ammonia na yung ating isda. Ayan siya. Kaso nga yung HB pastel natin mga buddy, hindi siya malaro sa 3MB. Kasi nga, bukod sa big dorsal siya, and then yung caudal niya, pag sa edad niya is di pa masyadong bumubuka. Bumubuka lang masyado yung caudal niya pag nagkakaedad siya, like 4 months to 5 months, doon pa lang siya bumubuka. Katulad nito mga buddy. Ito siya. Katulad nito. Ayan, 5 months old na HB pastel. Pero since wala tayong makita na dilaw dyan, Kaya tawagin natin siyang HB White kasi wala siyang dilaw sa pindakil mga buddy. And sobrang puti ng kanyang caudal. Kaya HB White siya. Itong isa naman is na tamaan ng fin rot, sayang. Ano, sa taas na bahagi ng kanyang caudal fin. Tinamaan ng fin rot. Ayan. So, hindi talaga parating maswerte mga buddy sa pag-groom. Kaya, kailangan talaga marami tayong i-groom kung gusto natin sumali like Guppy League na isang taong liga. Kailangan marami tayong balang isda. Kasi kung i-groom mo is 5 lang tapos isang taong kasasali, possible na hindi ka makakaabot sa finals mga buddy. Kaya kailangan talaga sa farm is marami ka talagang reserve na isda na isasali sa mga online show and actual show. Pero marami tayong naka-reserve dito na pastel and HB White. Ayan, napakadami nito mga buddy. And hopefully, 2 months from now, pwede na natin isabak to. Ayan siya, puro HB pastel. Ayan, mga kinogroom natin. Kung nakikita niyo yung tank mga buddy, dumihil na siya tingnan. Pero ang tubig niya, napakalinis mga buddy. Yung mga lumot lang, hindi namin masyadong ginagalaw, especially yung sa may gilid, tsaka sa likuran ng tank. Yung harap lang talaga yung kinukuskus natin. Ayan, balik ako kay mga buddy kasi may dumating na Shopee. Balik tayo mga buddy. So dito naman tayo sa random groomings natin. So ito yung tank natin na random groomings hanggang dun sa dulo. Pero dito lang ipapakita natin mga buddy. Dito naman is puro HB Pastel na month old. Ayan siya. Month old. HB Pastel. Ay, siya. At meron tayong bisita from abroad. <laughs> Buddy Joey.
Traffic kayo.
And dito sa kabila, puro singga. Ayan, mga month old. Ayan, mga maliliit pa talaga. Ayan siya. Ito. Ayan, month old din to. Meron din pastel dito. Sa baba, wala pang laman. Ay, meron pa pala. Meron na pala singga dito. Ayan o, meron na pala singga. Kanina pa lang nilagay. Ayan, bago pa lang. So, may mga singga na pala dito. Ayan siya, hindi nga lang nasa iPhone. Ayan, yung mga prepare natin for the whole year na Guppy League. Dito, hindi ko muna papakita kasi kay Brother Roterian na ginogroom. And bigyan ko kayo ng hint. Yan siya is puro mga Blue Moscow.
Ayan mga buddy. So dito tayo sa mga bigger tanks. Dito puro HB Pastel, alam niyo naman, pero marami tayong ipo-pull out dito mga buddy kasi yung iba is hindi tumubo, yung iba naman is napunit yung mga caudal fin, yung iba na fin root, and mostly sa kanila hindi talaga tumubo, kaya papalitan natin. Pero dito is meron na tayong nahulog na mga singga. Ayan, supposedly dun yan sa kabila, pero hindi nga nalinisan lahat. Kaya dito na lang nilagay ni Buddy Roter. Pansamantagal. Hindi siya pansamantala, pansamantagal. Dito na sila lalaki. Ayan, puro Singga Blue. Singga Blue. Ayan, napakadaming Singga Blue dito, top sword. Ayan. Isa din to sa sinali natin. Ayan siya mga buddy, oh, top sword. Dito wala na mga sirain. Ito may singga dito. Dito rin sa baba. I think meron na rin tong laman. Pero wala pa pala. So yan lang muna yung update dito. Pero papakita ko sa inyo yung ginogroom natin na singga para at least may idea kayo mga buddy. Dito tayo. Ayan yung mga singga na panglaro natin. Oo, di ba? Papakitaan kayo niyan, no?
Hi.
Hey! Oh? Meron pa isa. Ayan, puro singga blue to mga buddy. Ito, lapad. Ito, bagong hulog lang. Ito, kita nyo ito mga buddy. Ayan, oh. Singga blue! Ang lapad ng kaudal, oh. Laki pa ng katawan. Ayan siya. Isa. Ayan. Ito pa. Sobrang daming singga dito mga buddy. Pa isa, ganda din to, oh. Yan yung preparation natin for the whole year mga buddy. And I think paglalas to hanggang June 2025. Kung hindi man lang mamatay ito ng June 2025, possible na meron lang papalit sa kanila mga buddy. And sa dami pa naman ang ginugroom natin na singga, possible na may papalit sa kanila for the whole year. And then, dito mga HB Pastel na, mga bagong Hulog natin, pero still meron pa rin tayong double sword dito. Red lace. Ayan, mga bagong hulog natin na HB white. White pala to, hindi to pastel. HB white. Same sa baba. Puro mga HB white na to lahat mga buddy. Hindi nga lang, hindi natin nakuskus yung harap, pero yung nga sinasabi ko, nakatago lang sa likod ng lumot yung mga magagandang isda. <laughs> Yan yung mga tactics para hindi masilip ng kalaban. <laughs> Lagyan nyo ng lumot ang harap para hindi masilip. Yan siya. Eto, mga bagong hulog to. Same batch doon sa kabila, mga buddy. Ang HB pastel natin. And yan. Ayan ang half moon. Oh, ganyan. RDSS. Nakagroom. At meron pa ditong isa, Blue Dragon, na half moon din. Ay! Half moon! Isa lang yan sila sa mga ginogroom natin mga buddy. At dito, puro HB pastel yan. Yan, puro HB pastel. HB pastel. Yan siya mga buddy. And dito, drain natin yung tubig last time. And papahira na sana ng ano ba yun? Yung pang tanggal sa leak. Pero binasa na naman ni Buddy Roter kaya hindi na pahira ng waterproofing pala mga buddy, kasi nagdagdag tayo ng tubig dyan sa stock water. And ayan, nabasa na naman kaya hindi nalagyan ng tubig. So I think yun lang yung update dito sa farm. Mabilis ang video lang para makita nyo rin kung ano yung update dito sa farm. Kasi matagal-tagal tayo hindi nakapag-update. Kaya kita-kits tayo sa susunod na video. And announcement lang pala mga buddy. Malapit na yung actual show namin. Isang taon. Starting February 23 up to December. Nakapost yan sa ating FB page. Tingnan nyo na lang. Monthly show yan mga buddy. Liga yan ng Guppy. So sumali kayo para meron kayong makuhang idea. Especially sa mga newbie na gustong matuto regarding sa show. Ayan, yan yung pinaka the best na sasalihan nyo mga buddy, kasi every month mahasa talaga yung breeding skills nyo mga buddy at pag-groom. Kaya isipin nyo lang na sumali lang kayo sa liga kasi gusto nyo lang matuto and gusto nyo lang i-test yung inyong isda na ginugroom. So yun lang mga buddy, quick update lang. Kasi meron tayong bisita. Bye. Fish out.